Hello, good morning. Ayan, for this na tayo. Nag-aabang <laughs> dito lagi sa umaga. Uy, mga taga may bukog, kakalabay, <laughs> kung nasarapatin. Siya, siya na yan, guys. Kasama ko yung pamangkin ko. Sinagabang na naman kami kay da father at kuya. Kung may baka may huli, syempre, blessing para sa amin. Ayan. Abang na naman tayo kung maraming. Sabi daw, may dumating na daw, dalawa yung huli. So, antay lang tayo, baka mayroon pa yung iba. May kadadating pa dito isa, eh. Malapit na. Tingnan natin, kung mar. Ayan, may dalawang dumating guys. Tingnan natin kung may huli. Ayan sina father, naka-blue. Ayan, may parating guys. At may paalis. Pero ang huli guys. Konti lang.
Hi!
Konti lang.
So, panulay, nagpipila no.
Pero mga pinagait.
Daan man lang pinapasagad iya.
Brother ko guys. Kahuli sila ng isang maliit na baliling. <laughs> Siyempre, video natin, brother ko yan. No? Yung tatay nakadako, pat na baliling. Ha? Kino? Nakadako pang baliling. Tat na iyo. Ikaw na. Ay, kaupay. May nimpan ko, ana. Ayan guys. Yan ang huli ng father na. Father. Isang baliling. Hala. Go, kaya mo yan. <laughs> Go, kaya mo yan. <laughs> Yan, isa yung huli ni ng father. Ayan, dala ng bata. Grabe bata. Ayan guys, maraming dumating dyan. So wala yung iba mga huli. Kawawa naman ating mga isda ngayon. My God. Sayang mga ang gasolina nila. Kasi may gastos yan. So maraming nag-aabang dyan guys. Tingnan niyo. Pakita ko guys sa gilid. Mm. <laughs>
Aray, magluya naman.